Hello, hello, hello. Good morning mga idol. So, dito na naman po ang inyong lingkod. So, muli na naman tayo nagsama-sama sa magandang umagang ito. So, ito po tayo eh mag-iikot ulit tayo dito sa bayan ng Jeju Island. So, walking today. So, lalakad tayo. So, sana ay bago ko ituloy itong aking video, sana po ay huwag niyo kalimutan mag-like, subscribe, and pindutin ang aking notification bell para lagi po kayong updated sa aking susunod pang mga video. So maraming maraming salamat po. Let's go. At uh, itutuloy na po natin itong aking video. So guys, uh, dito po tayo sa munting ilog ng Jeju. Ito pong ilog na ito ay lumalaki to. Ito po yung ilog na karugtong ng dagat. So yan, uh, lalakad po tayo uh, para atin makita yun. Ito po ako laging namamasyal. Yan. Yan, napakaganda rito sa Jeju Province, South Korea. So, yan. At uh, igagala ko kayo tulad ng sinabi ko. So, dito po sa bayan ng Jeju, uh, ang mga puno po ng sangkis dito ay nasa kalsada lang. Ayan. Yan po ay walang pumipitas niyan. Kasi bawal, mga bata hindi nangunguha niyan. So, ayan. Lalambungan, lalaki. So, malapit na rin yan mahinog. Ayun. Let's go. Lakad tayo guys. So, ayan. Meron nag-walking. So, oh, ang lugar niya eh talagang mapapansin nyo, province sa province lang. Yan. Yan, ang ilog eh napakalinaw ng tubig. So, Linaw na malinaw, bawal magkalat. Yan ang kagandahan dito sa kanila. So, bawal talaga. So, to add tayo. So, maliliit lang ang puno pero ang bunga malalaki. Ayan. Bawal kasi yan na dikit-dikit ang bunga. So, kaya ganyan lang. So, let's go guys. So, lakad tayo. Yan yung mga orange. So, dami rin bunga, lalaki. Ayan. Di sila pwedeng magdikit-dikit. Ganyan lang lagi ang mga clearance nila. Yan, laging malalayo ang clearance. So, yan. Okay, go. Yan. Yan, halos lahat eh may bunga. Kaya punta tayo doon hanggang sa uh, dulo para makita natin yung mga puno kung gaano karami ang mga bunga. Ayan, katulad nito, konti lang ang kanyang bunga. Maliit pa kasi siya. Ayan, mababa pa. Ayan, dito tayo ngayon. Yun, pakaraming bunga. Yun. Konti lang din ang bunga niya pero ang lalaki na. Yan. May dadaan na bus. Yan. Dito may upuan. Ayan, bagong upuan. Nilagay yan ng City Hall. Ayan, bago pa. Ayan. Ganito dito, kada ano, mga daanan, meron yan mga bangko. Kasi yung iba, yung mga namamasyal, nagta-travel. So, pag napagod, meron upuan. Ayan, bagong-bago yung bangko. Ayan. Alanganin lugar to. Kaya nilagyan. Ayan, walang upuan dito. Kaya yan, nilagyan yan. So nice. Ang galing. So, lakad tayo. Yan. Ito naman ang puno ng orange na to. Ah, gobyerno yung nagpapaharvest niya. May ginagawa sila dyan, tea. Ginagawang tea yan. Yan, malalaki kasi. Ito yung ginagawang tea. Ang lalaki ng bunga. Oh.
Pag yan ay nanilaw na, ginagawang tea yan. Kung mapapansin nyo, pag nakarating kayo ng South Korea, meron silang yung orange na tea. Yun ho. Yan, ginagawa yan. So, ang lalaki. Oh. So, yan, kahit na maliit ang puno, ayan, may bunga katulad nito. Maliit pa. Nag-iisa. Ang galing. Hmm. Yan, wala akong nagalaw niyan. Nadaan-daanan lang yan ng mga bata. So, ito rito, napaka-tahimik. Ayan. Tahimik. Hindi katulad sa atin sa Pilipinas na marami naglalakad. So, doon na siya. Isa, dalawa, tatlo. Apat ang kanyang bunga. Let's go. Ito medyo hindi pa nalinis dito. May tagalinis dito. Kaya lang syempre eh, marami silang nililinis. Isipin nyo buong buong Seogwipo nililinis yan. Tapos dito, Hayo, bayan ng Hayo. May nagpa-vacuum ng mga kalat na yan. Yan, tingnan nyo guys. So, tingnan nyo, ang dami pa rin bunga. Wow. Yan. So, let's go guys, lakad tayo. So, ito ang daming bunga. Ayan. Dami niyang bunga. Ayan. Ayan. Mga green pa kasi kaya hindi natin masyado. Ayan. Ayan bunga yan. Ayan. Lalaki. Ayan, malapit na siya madilaw. Wow. Big. So, ayan. Um, so, let's go guys. So, lakad tayo. At ito. Ayan, meron pa rin bunga. Marami po yan hanggang doon yan. Ayun. Mahangin. So, napakalamig.
Yan, andito lang po tayo sa kalsada. Pero yan ay mga bunga. Yan. Okay guys, so let's go. Yan. Ayan. Halos lahat po yan ay bunga. So, yan, meron din. Yan. So, oh, yun. May bunga pa rin. Yun. So, ito may bunga pa rin. Yun. Oh. Ayan. Kasama na ako maglakad. Ayun. May bunga. Ayun. Let's go guys. So, ito na lang po yung aking video at nagpapaalam na ako sa inyong lahat. Sana po ay panoorin nyo ang aking video ito para akin maipagpatuloy ang aking mga sinimulang bilang isang small YouTuber. So guys, so maraming maraming salamat sa inyong lahat uh, sa walang sawang pagsuporta sa akin. So maraming maraming salamat at uh, nagpapaalam ako sa inyong lahat. Uh, binabati ko kayo ng good morning, good morning sa inyong lahat. So bye bye. Bye bye. Thank you for watching.